Good afternoon mga Ka Bogsi. Ayan, makulimlim na naman na ayan, na naulan. Ayan, naulan sa labas. Ayan. Araw-araw nito mga Ka Bogsi, nito naulan. Hindi, hindi ka makapagtrabaho. Hindi ka mabasa ka, makapas na. Hindi ka makapaglabas na. High time na yun. High time na. Ito mga Ka Bogsi. Maghapon ng ulan. Hanggang ngayon naulan pa. Hindi makita. Maghapon na ulan pa. Yan. Maulan, maulan. Hapon hanggang gabi na maulan. Ay, may eroplano pa. Mga kapatid. Maulan pa. Maulan. Ako magdamag na naman ito mga Ka Bogsi. Kaya maaga na sa mga tao dito. Ayaw lumabas. Maulan. Hanggang dito lang yung video ko mga Ka Bogsi. Huwag niyo pa sanang makalimutan mag-subscribe, like and share na rin po sa mga kamag-anak niyo, sa mga kaibigan. Maraming maraming salamat po mga Ka Bogsi. Bye-bye. Good night.